Awalan dyo, utol. Pakalaki pinaglunuhan. Oh. Utol. Yan, tamo. Yan. Pakalaki pinaglunuhan. Ayan. Oh.
Aba, utol. Diyos mio.
Ay, pagkalaki nito. Yan ang sinasabi ko. Diyan namatay yung kay Kuya Karting aso.
Utol, baka doon sa may malaking bato ngayon. Ano yun? Aba, utol.
Yan yung sinasabi na suot dito, utol. Ah, pagkalaki. Aba. Ay, kagabi ang ariba ka. Tamo.
Nilalangaw pa, utol.
Ah, pagkalaki. Ito hindi ito maglalalayo dito, utol. Tamo naman. Aba. Ay, giant. Ayan. Ito po yung naka, ano kay Tiyo Karting aso.
Pagkal, utol, tabi daw.
Utoy, abangan mo nga ako sa likod. Baka biglang sumugab. Pero ito malambot pa yun.
<laughs> Kahit pa utol, pagkalaki utol.
Aba, tamo. Aba. Yan oh, Cobra Prince. Utol, utol. Parang sinunggaban yung aso. Ay, hanggang doon, utol. Ay, sinunggaban yung aso. Tama daw, utol. Sinunggaban yung aso. Eh, tabi, tabi. Dito lang saan kaya sumututol. Aba. Ay, naay pa utol. Pagkalaki, dali ka.
Alin ba?
Ay, naay pa ang ibang katawan niyan. Ay, dito lang yun. Biglang sumungkab yung aso. Ay, pagkalaki. Yan, utol, naay pa oh. Dali ka. Ay, dito yung sumuot.
Baka dyan yun.
Aba.
Ano ba?
Ay, naay, dali ka. Kasi ang baraso mo.
Ano man?
Ayan. Kailangan dito si Cobra Prince.
Aba, utol, pagkalaki naman yun. Utol, huwag mo nang ano yun, pakatay.
Ay, walang niya.
Ano yun?
Naay, utol niya. Ay pa yung kakadugsong na pinag-anuhan. Oh. Ay, doon sa bato sumuot. Ah, pagkalaki, dali ka.
Ay, di nga ako takoy namamawis ay.
Hawaki, hawaki.
<laughs>
Ang pagkalaki na kay. Ito na nga yun ang hahabol sa asong malaki. Mm.
Ay, patawag mo kay Cobra Prince yan.
Ay, utol. Naay yung kaputol din at saka yun. Oh. Dito yung sumuot. Dito. Mm. Cobra Prince.
Aba, utol, ano ba yan?
Aba, giant utol. Eh, ito nga sinasabi na pagkala. Ito po yung nakapatay ng aso. Kasi ang kamay mo.
<laughs> Aba, utol.
Aba, tiyan mo utol.
Yan yung nakapatay kay Kuya Abil.
Ah.
Ah, kay Kuya Karting aso.
Oo.
Ano utol?
Ito yung King Cobra. Ito po yung kinakatakutan dito. Pero ito yung malambot pa. Mabangi pa ay. Ang tamo utol.
Ano daw?
Yan. Mm. Tamo. Kasi ang baraso mo. Aba.
Aba, Diyos ko po, utol.
Eh, palaparin mo dahan-dahan. Mm.
Aba, utol. Ay, kasya ang braso ko, utol, oh.
Yan nga. Oh. Yan, kailangan si Cobra Prince dito.
Baka ano ba yan? Yan ba'y ahas ba yan?
Oh, ah, eh, pagkalaki. Tamo, tamo, tamo. Naipa, oh.
Ay, mas malaki ito kaysa sa kay ano. Doon sa nahuli sa atin.
Oo, mas malaki Cobra Prince.
Cobra Prince, oh. Utol, ano yung nalagay mo?
Aba, ay nakulok.
Utol, minakay mo, utol. Minakay mo, minakay mo.
May nalagublob. Ah, pagkalaki po.
Ay, yung aso utol, ang baho, ang antot. Ay, yung aso utol, hayo. Malambot pa ito. Maantot pa utol.
Oo, dito, huwag mo kibuin utol. Cobra Prince, dito laang. Hawakan mo utol. Ay, galinas po ay oh.
Ay, yan ang pinakamalaki.
Ay, ito ang pinakang nakita ko pong yanong laki. Talagang ay papatay ng tao. Ah, tama naman oh. Ay, tama utoy, bakit ilalapit ko ang braso ko. Cobra Prince mo. Ako po'y talaga ang braso ko'y yanong laki.
Mitig.
Ay halos kasing laki ng braso ko. Aba.
Ito yung ulo.
Yan ay ulo utol. Dito nakaharap. Dito.
Ay, kapagkabaho kahapon lang.
Kahapon laang ito. Naay pa oh.
Diyos ko po.
Aba.
Pagkahaba.
Ay malaki pa sa linas ay oh. Dito siya sumuot. Naay po ang kadugsong pa oh.
Utol, alis to lang, alis to. Kami iigib po ay.
Aba, may nasingap utol. Ay, may nasingap.
Tabi, tabi.
May nasingap utol. May nasingap sa puno ng niyog. Walang ya. Nawala ang pag... Kami pagkakadlo ay. Ang bang ipat eh. Malansa po. Yan ang bang din sa lugar na ari. Mabang ibang ay. Ah, tamo.
Pagkalaki utol. Tamo naman yung braso ko. Sa brasa, laki ng sobra. Ari talagang ano. Yan oh. Yan ang katawan.
Yan ang baka pinakamalaki mahuhuli nila Cobra Prince pag nadali nila.
Utol. Pagkalaki.
Yan po ay tatlong aso na po ang napatay niyan. Huy, wag na kayong umano, huy.
Uy.
Malansa nga ay, malansa. Naaamoy nila. Pero yun daw ganyan uti malambot pa.
Ay, kahit malambot utol.
<laughs>
<laughs> Hindi ako hahamak.
Ay, ari pa man din ay daanan po ng mga tiyuhin ko at saka mga pamangkin.
Ay, tawagin mo ito si Cobra Prince.
Ano kaya dyan lang yun?
Ay, wala nang iba utol. Wala nang iba.
Yan talaga ang pinakang mamaw. Oo man. Ay, tamo naman oh. Tamo naman utol. Malaki pa sa linas ah.
Oo.
Tamo. Ay, kasya ang kamay.
Yan mga kawainsan, oh, tamo. Yan, sa sobrang laki. Ay, tamo naman yung pinag-anuhan, oh.
Malaki pa po sa daliri.
Pagkakakantot.
Pagka malaki pa sa daliri ko.
Ah, malaki.
Ay, ang daliri ko po yung malaki.
Picturean mo, tapos ipiyasa mo kay Cobra Prince.
Oo.
Print mo naman yun.
Chat-chat ko po mamayang gabi. O kaya si Tol Cobra po. Nakaka-chat ko po yun ay.
Hindi magkala utol, hindi ko lang yun ngayon.
Abi na utol yung bukal din eh.
Ayun, ayun, bukal, ayun, ayun, oh.
Ay, kaya lang utol ay paano, ito'y salansang bato ay. Hindi ito basta-basta utoy makakakuwat. Ito'y sinaunang bukal. Ay, ito hanggang diyan ay salansan. Ay, utol mahirap hanapin din.
Ito, utol, isang tuklaw. 1 minute, tapos na.
Oo.
1 minute na ang buhay nito. Amoy utot pa ay.
<laughs> Amoy ano nga ay.
Utot.
Maantot pa ay, mabang eh. Walang jong iyan. Nano utol yung bukal din eh, ba't nawala? Nakakatakot yan utol. Sus, Mariosip.
Kaya ano kasi bago pa lang ay kung ito'y luma na ito'y punit na ay.
Nilalangaw pa ay. Kagabi laang yan utol.
Yan ang ulo, utol. Yan ang ulo.
Pinakangkuo yan.
Oo.
Malambot pa yan. Tatlong hurungan utol na ay pa oh.
Talagang hindi nadala sa isa, ano?
Ay daan-daan pa man din eh. Kumapadaan ka din ng gabi nagaganyan.
<laughs> Ba? Pagkalaki. Ang linas.
Gabay chingko ay yung bilog.
Pagkaantot. Eh, eh.
Mabang eh.
<laughs> Ay, utol, hindi nga kayang basta-basta yan at gawa ng as.
Ito po ay ano, salansan. Salansan na bato, utol. Dini po ang ano niya. Dun siya pumunta. Ayun yung pinagsuotan niya utol oh. Naay po yung pinagsuotan niya mismo dun oh. Tsaka yun. Meron po ito na parang linis sa loob ayun oh.
Ay, akong tumingin. Parang diyan ay. Pero lambot pa yun.
Eh, magpakalambot-lambot man eh. Uy, talagang sasagadin ka nun.
Malambot pa yun, sabi ni Cobra Prince.
Yung ganun.
Malambot.
Eh, kahit malambot ay ganyan kalaki. Ay, walang itakbo ka rin.
Ang pagkalak. Bagong-bago, utol.
Ay, yan ang niyugan.
At napatay na daw nito yung kay Tiyo, ano ay, paikot-ikot lang sa atin daw ito ay.
Yan ang nakapatay kay Tiyo Istong aso at kay Tiko Karte. Kaya nihahabol ng tao. Yan din ang habol kay ano, kay Pinsan Rodil. Yan din. Ang hayon nito, dito sa niyugan ng lulo at saka doon po sa amin sa kabila sa ibabaw.
Aba, utol, ngayon lang nakakita ng ganito.
Ay, ako ngayon lang. Yung kung yung atin eh yung kay Maigi nasa 8 kilo.
Ay, ito ay, are 15.
9. Ay, aray.
15, 12, 13.
Sinasabi ko. Naku po. Yan ang pinakamalaking ano. Tama naman.
Gabay 5 na yung butas ay. Aba, tamo naman po ang lapad. Susuot ko yung kamay ko nang kayo po ay talagang
Maniwala ba ka ito may rabis?
wala. Ayan oh.
Kasya po ang kamay.
Kasya-kasya po ang kamay oh.
Mahirap po ito mapupunit.
Mapupunit lang. Yan. Pero biro mga
Ari mga asong ari, wag na kayong umano.
ay.
Amoy niya yan, utol.
Eh.
Oo, yung mga malalansa.
Mga kaisam, talagang pinupugpog po ng mga aso ay.
Ito yung aso lagi nandun. Ay, yung aso ay, tamo.
Dali na. Diyan lang sumuot. Nandun pa po yung kaputol sa liig. Ay, yung pinakanliig na doon sa batong yun. Doon po sumuot wari ko. Dahil papaganyan utol ay. Yan, nandyan lang.
Ay, utol lang din yun.
Kaya nga, tama ang butas.
Sa isang ari. Ay, nandyan, utol.
Ayan yung butas oh.
Hindi yan, nandyan mismo.
Ayan oh.
Nandyan, utol, nandyan.
Dito utol, dito lumiko utol. Ayun oh.
Yan ang nga sa hole na yan.
Yun. Yun. At saka yun.
Hayo! Eh! Itong mga suri ah.
Malansa ay. Naaamoy nila utoy. Diyan, dun sumuot. Hmm.
Pagkalaki niyan. Yan oh. Ari katawan pala ang.
Katawan pala ang yan.
Pagkalaki. Diyos ko po. Oh.
Diyos ko po, inang
Bah, pagkaantot.
bang eh. Ang bang eh. Ano yung pinakang ulo tamo? Eh eh. Ay, talagang doon ang amoy nila tamo. Hindi naglalayo ay.
Nandun lang.
Oh.
Rinig kaya tayong aso na yun.
Aba, rinig tayo nun. Lambot pa yun. Kabubunot laang ay. Pasan ba hindi lumambot yun? Oo.
Lalaki pa utol yun, ano?
Ikaw nga ang kabubunot lang.
Ano?
Mm.
Lalaki pa yan.
Oh, pundo na yan. Pagkalaking yan ah.
Tay, utol yun na ano. Yan eh, lalaki ito.
Ay, oo nga. Kada ano nga pa niya, lalaki ng ano, lumaki uli yan.
Kaya pala wala ito kay Kuya Karting ito, walang kadaga-daga daw yan. Kahit isa.
Ay, di na nga yun. Kami po'y nagniniyog ay.
Oh, biro ito hindi nakainom. <laughs> Natanggal ang uho ko ay.
Ako nga rin ay. Eh, eh.
Kay Chemilin bahay ba yun?
Yun, abandonado na. Kay tiyahin po namin nakatira doon, eh, abandonado na.
Delikado yung mga ganun. Abandonado utol.
Ha?
Delikado ng ganun. Yung sa tira na mga kobrang malalaki nga.
Mm.
Naku, biro ko ano, nervyo. Pagkalaki ay.
Nakakatakot eh, ano?
Oo. Yung araw lubog.
Ay, gabi na naman tayo. Abay, ang tiyo karte pala yung mga ilang araw na laang ay ano. Mag-aani na. Yan, ari po ay pangbugaw ng maya ni Tiyo Karte.
Tuwing maga.
Oo, ito po. Oh. Aring kabila naman po, sa kabilang area. Yan po ay dating ginagawa ko, yung kabila po. Oh. Pinahiram po sa akin ng lolo.
Chamili.
Oh, ni Tia. Yung kabila po yun, yun oh. Yung kabilang yun. Alayo. Dos, yung kalayo yung nakibong yun. Yun po ang ginagawa ko dati nung ako'y binata. Yun. Ari naman sa kabila. Yun. Pa, pagkalayo ng abot. Ito po yung sa kapatid ni tatay na bunso. Kabunsuhan. Tiyo Karte.
Kala ko utol yun.
Ah. Ano kayang pala nitong kay Tiyong ito, utol?
Sino ilang minuto ay.
Pagkaganda ng pala eh. Yun, oh. Mag-aani na po pala si Tiyo.
Ano utol?
Ha?
<laughs> Laki ay ano.
Ah eh. Diyos ko po.
Ah, pagkalaki. Utol, pagkalaki troso oh.
Naanod.
Oo.
Galing sa bundok.
Oo.
Ayo.
Galing pong Banahaw. Pagkalaki. Isang kubo na rin utol ah.
Ang laki niyang malatubig.
Aba. Parang tukang kalo.
Ano?
Tukang kalo.
Ang laki tigas ano?
Aba. Ay kahit humapong ka din eh. Ay buo na ang isang kubo din eh utol. Oh. Ah. Naku po, laki. Aba.
Ano hindi man ayog yun?
Ah, ah. Pagkalaki pong kahoy. Ayan, galing bundok. Gagas pa ba utol? Gabi na.
Sayang oras ay. Yung para bukas gagawin ko na ngayon.
Ay, ano ko. Ay, ako may hala. Sabay na tayo pa uwi. At ako muna yung magbibisita.
Sayang oras. Maaga pa ay.
Siya nga. Ay, alas 6 na.
Ya ay.
At ala, antabay na tayo. At ako magbibisita laang.
Ari.
Sige, dadaanan kita utol diyan. Ah, mga kaisan, magbibisita po na tayo ng tubigan po. Din sa ibaba. Nagpatubig po tayo kaninang maga. Kaya lang ay medyo maliit na. Ay patatatnan ko po. Isang buwan na po yung ating palay. Maganda na. Iikutin lang po natin ari. At si Kautol po ay nagagrass cutter pa rin. May tubig na naman po oh. May abono na rin po ito oh. Tunaw na. Doon tayo sa kabilang area. Iikutin lang natin ari kung walang na ano. Hayo bunso. Tara na bunso, gabi na. Dali. Hanggang doon pala po yung tubig. Siguro po bukas may tubig na po dito oh. Tingnan lang po ang ating okra. Ano na po, malago na rin. Tara na. Yung puntang talong natin, malago na rin. Hayo. Dali na. Tayo bunso. Nalago-lago na rin po oh. Iilan dahon na po oh. Lago na. Tara, tara na. Tayo. Kaya gabi na. Baka tayo abutin ng din. Wala tayong dalang flashlight.
Milky! Tara na! Woo! Tara, Milky! Tara na! Uwi na kamay! Ayo, ayo. Yan, kompleto na po. Ayo na, ayo. Ayo. Lagi kayong listo pag kayo tinawag ko, susunod agad kayo. Baka kayo maiwan. Tol! Nandiyan ka na ba? Woo! Ay, nado na po pala si Kautol. Sige! Nasa dampa na. Nag-scatter pa po si Kautol dito. Tara, Tol. Tinapos mo pa isa mo ha. Nagpatubig ako.
Ha?
Nasa labak na ang tubig.
Oo, ay, tulog na ako. Maliwanag na rin yung bahay. Oh.
No, mga kaisan. Pauwi na po kami.
Gawa naman para bukas ay trabaho iba naman.
Oo. Yeah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.